Guys, good morning! Ayan, for today video, punta tayo sa Centro Commerciale kung saan yun ay malaki daw. So, titingnan natin.
So, ayan guys, gogora na si Kuya Calix at si Guy. On the way na sa Metro. Tara, samahan nyo kami manood at maglibot doon dahil first time ko din pumunta doon dahil bagong shopping mall yun guys na hindi ko pa napupuntahan dahil bagong bukas lang yun.
Guys, nakasakay na tayo ng bus. Ayan.
Binibidyohan mo kami?
Oh, guys, nandito na tayo sa Merlata Bloom, Milano. Ayan.
Ano, live ka?
<laughs> Hindi. <laughs> Hindi live.
Ay, Biese, Mango.
Hindi to live video lang.
Hi! Pipip! Video.
Oo.
O, di ba? Ang gaganda natin.
So, eto ang gaganda ng mga BFF ko.
Ah! <laughs>
<laughs>
Ngayon, trabaho mula nung dumating.
Mga busy, magpayaman. Ayan. So, eto na.
Payaman ng kalyo.
Papasok na tayo, guys.
Oh, tapos picture-picture mo yung tayo din nang ako na may nakalayo. Ngayon lang ako nakalayo.
Ito na lang camera ni ano, para lahat eh. Si.
Gabin, buhanan mo kami.
So, ito na ang Merlata Bloom, Milano. First time kong pumunta dito, guys. Ayun.
Wala akong Facebook, magla-live. Tangi. Ay, hindi ko yata na video cut. So, oh, okay na.
Oh my god.
Oh, tari. Kabin, picturean mo nga kami ni...
So, ayan na.
Hindi pa rin ako nakain. Di, ano na lang, ay, ang dalawa yung aperitivo.
So, ayan na. Papasok na tayo dito sa Anong pangalan kasi nito? <laughs> Merlata Bloom Milan. Ayan.
Andiyan mo mangiari prima.
So, <laughs> nag-enjoy eh. So, ayan. Ito ay isang centro commerciale na bago.
Uy, maganda to.
Oh. Meron siyang, ayan, mga, ano. So,
Ako sa TikTok ha.
may McDonald's, everything.
Andiyan mo KFC.
KFC ba tayo?
Oo, at ako ano, hindi pa nakain.
Oh. <laughs> Okay, andiamo.
Andiamo.
Let's go. Oo.
Bagay BFF sa akin ang ganda rin pantalon. Bagay.
Daw kami sa KFC. Going to KFC. Ayan.
Kailangan pa ba dito ng apps?
Hindi ko lang alam. Calix.
Ayan oh.
Cosa vuoi?
Ha?
Io? Mm-mm. Prendi un attimo questo. Ok, arrivo. Ordiniamo.
Ano?
Prendi.
Pwede na rin yun.
Vai.
Wala yung drinks. Ay, di ako ginagawa ko.
Okay na rin.
Uy, ano, yung may BFF, may mumurahin, 230. Kaya lang walang drinks.
Walang drinks. Sige, pas order na ng drinks.
Oo. Ito na ano, pas sila. Ang ano kasi, ang dami.
Sige.
Sino sa iyo?
Isang order na lang yan?
Ikaw, hindi ko alam kung anong gusto mo menu. Ayoko ng panini.
Ayoko rin ng panini. Ilan ako low carb ako.
Minu-minu na lang kayo, ma'am.
Ito lang, oh.
Ano kaya to? Yung nga, ito marunong.
Kung gusto niyo naman tayo, bakit?
Si, yan.
Bakit?
Yung parang ganyan.
Alam mo kung bakit? Guarda, guarda ang bakit BFF.
Si, tan mag-ano na lang tayo. Si, bucket na lang tayo.
Wow, sige, dai. Bakit na tayo? Share, share.
Bakit nasaan?
Tinan mo ha. Tok-tok ha, BFF.
Ito, bucket.
Yan, 3 persone.
Tre persone.
Pwede na yan. Oh.
Tapos,
Tinan mo, ang dami. May drinks na yan.
oo, then,
Anong gusto mo? Hot wings o ano?
tanong mo sila yung Sige, ano mo.
Siyempre, hot wing.
FF.
Yung nga.
Confirma mo muna yung mayonnaise o ano, ketchup.
Ano, tika muna. Anong atin? Ano?
Tapos, wait, 24?
O yan.
Ah, kasi dalawa ang,
Oh, inaabot nga ng kwan yan. Ano ba kayo? Ganyan kami ni ate, inabot nga ng ano.
bakit?
Buti pang ano. Mino-mino. Tapos eh, akala niyo malaki yan.
Eshi.
Ang liit lang niya, BFF.
Hindi, anim, anim.
Ah, prendo,
May ano na rin, may ko na rin, may sauce, may ano na rin.
O, kaya,
11.50. Okay na yan.
oh, gusto mo ko eh.
ano yun?
Yung
Iyan nga,
Ba't naman ako nag-11.90?
Prendiamo solo uno questo. Va bene? Sì. Sì, perché noi abbiamo mangiato. Come mai dove così?
Perché praticamente hai tutto, no? Grazie.
4, 10.
Wings.
Come fare questo?
Hot wings. Hot wings, Alex?
Sì, uno.
Okay.
No, aspetta, solo uno.
Allora facciamo questo. Conferma. Cosa vuoi?
Eh? Io?
Questa sì.
Sicuramente.
Popcorn?
Oh!
Eh?
Non lo so.
Sì.
No, aspetta.
Ferma. Ketchup, aggiungi uno. Ferma. 17. Solare. Bene na yan. Prendi questo, amore. Play mo na yan. Sì. Paghiamo.
2,42.
Mamaya tapos na.
Oo nga, bebe. Tulungan mo kami.
I-continue mo lang kung ayaw mo mag-add ng mga ganyan. Isa-isa lang. Yan. Confirma ka lang ng isa. Then, confirma. Kung gusto mo magdagdag, binibigay lang niya yon. Kung ayaw mo na, nandito na. Ayan na yun.
Dalawa mo. Dalawa yan.
Oo, de yan. Vai al pagamento.
Doon.
Kung doon, kasa. Ayan, pagay kasa. O, yan na. Okay na. <laughs> So, ito, Dai, aspetta questo, Calix. 242.
Anong anyo, menu din?
Oo, isang menu, tas nilagyan ko na lang ng ibang food kasi
Stanno preparando.
So, ayan guys, waiting kami. Ito na yung order namin. Yan. Dai, hintayin mo yung 242.
May play kaya dito ang mga bata?
Ayan. Na?
Nasa loob kasi
Dai, let's eat! <laughs> Waiting! <laughs>
Ang in-order?
Wala, hindi ako nag-order ng ice cream. Makaka-break ako ng fasting ka.
Ah, nagpa-fasting ka pa niyan?
Nagda-diet pa ako.
Kaya nga daw fasting.
No, ano, low carb. Kaya kinuha ko yung aking chicken lang lahat.
Ah, low carb?
Sa kanya yung bread at saka ano.
Ah, dahil hindi talaga.
Ayan o, puro chicken yung kinuha ko. So, ayan. <laughs> Kain na, kakakain lang sa bahay. Kain na naman dito. <laughs> In order, pop.
Kami kagabi doon sa may ano, pero ng saging, pero hindi ko naubos.
And may puro chicken.
Tsaka kape, yun lang. Pero wala na akong lunch.
Chicken. Then, ito, patatini ni Calix.
Yun lang kinain ko isang Oh, saging.
Woo! Buono.
Prito ako kanina matal. Wala naman ako nabili dahil wala yung
Subo. Subo. Piano. Oh. <laughs>
binata na si ano eh, si Kalo. Anong numero natin?
Pop, pop, pop. Pampangabin to eh. Ayan. Kain na.
Oo, namimili, hindi nabibili ng ano, di ba? Tsaka hindi pa yun.
Ah, ng food nila BFF. Oo, oy, oy, oy. Kissy. Na nila ang aking video. Oh, may Starbucks pa dito.
Asan?
Ayan. Pwede tayong order ng kape mamaya. <laughs>
Mahilig ka sa kape ako.
Ako, mahilig ako sa kape.
E io voglio. Tayo nga, sa tayo.
Oo. Saan? Oh, dito daw tayo. Ayan, ang ganda, BFF. Parang nasa ano din ah. Ilalim ng puno. <laughs> So, ang ganda. Daming kainan dito, guys. Oh. Anong pangalan nito? Bagong sentro komersyal eh?
Ah, Merlita Bloom.
Merlita Bloom Milan. Ayan. So, daming kainan. Hindi ka magugutom dito, guys. Mabubutas lang yung bulsa mo. <laughs> Butas ang bulsa kasi maraming kainan.
Oo nga, oh, guarda, guarda, tako.
Oh. No?
Guarda, totoo kaya yung cactus?
Hindi, hindi yan totoo.
Ay, oo. Peke pala.
<laughs> Guys, dito sa second floor parang food lahat. Dito, oh, makikita. Oh, sa labas.
Sige, dali. Oh.
Oh.
Oh, upo.
So, ang ganda ng view dito, guys. Ayan, oh. Ililibot ko kayo. Ano? Dici ciao. And guys, Americas, Americas. Woo! Ang laki nga, hindi mo ito malilibot ng isang araw. <laughs> Enjoy! Samahan nyo kami maglibot.